Ang daming binili! Naku, thank you so much. O, i-share ko lang ha. Meron kami customer na ang daming binili at nagpe-prepare siya for Tokyo Marathon 2026. Itong Tokyo Marathon, lottery lang ito. Kaya I'm very happy kay Miss Jinky at sa kanyang anak. Napili sila para mag-participate sa Tokyo Marathon sa darating na March 1, 2026. And si Miss Jinky, saka yung anak niya, need daw nila ng supplements for preparation. Thank you so much. You have come to the right place. At ito yung mga binili niya sa atin. Now, magnesium glycinate capsules with bioperine. Tamang-tama to pag bago matulog. Syempre, gusto mo pagising mo, relax ang muscles mo. At tamang-tama itong napili niya para sa relaxation and recovery ng kanyang muscles. Since dalawa sila magte-training, bumili din siya ng magnesium glycinate, yung tablets form naman. Syempre, very important din ang omega-3 fish oil pag magpe-prepare ka sa marathon or nagte-training ka. Ayan, ito yung binili niya. Now Ultra Omega-3 at dalawa yan. Dalawa, Now Ultra Omega-3. And syempre, may nabasa siya na ang BCAA makakatulong sa recovery ng muscles at ginagamit din ito during training. Ayan, BCAA. Kinuha ni Miss Jinky yung remaining 60 servings namin. Pero ito, pakita ko sa inyo, Nutricos BCAA yung pinadala namin. Yan, Nutricos BCAA. Yan. And lastly, hindi kompleto ang training mo kapag wala kang shaker bottle. Ay, ang ganda ng kulay, oh. So during training, syempre, may possibility nakatimpla na yung BCAA niya, iinumin niya habang nagtitraining or pwede niya rin gamitin as post-workout recovery supplement. So this is Blender Bottle Strada. So meron siyang lock. Yan. Thank you again, Miss Jinky. We are rooting for you and your son sa darating na Tokyo Marathon 2026. Gambate!